Hello at welcome back sa aking channel. Si Jhong Hilario at ang kanyang anak na si Sarina ay muling nagdulot ng saya sa mga netizens. Kamakailan lamang nagbahagi si Jhong ng isang kakaibang dance video sa kanyang TikTok account. Sa nasabing TikTok video, ipinakita ang mag-amang si Jhong at si Sarina na magkasamang sumasayaw sa kantang Lihim ni Arthur Miguel. Naging daan ito para magkaroong aliw ang mga netizens at marami sa kanila ang hindi mapigilan na magkomento sa video na puno ng pagmamahal at katuwaan. Nakakatuwa na makita ang mag-ama na magkasama sa isang masayang pagsasayaw at isa itong mahusay na paraan para palakasin ang kanilang pamilyang samahan. Bago niyo panoorin ang kabuuan ng video, ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang mga kaganapan. Ayan na nga, ang viral na video na ito ay isa lamang sa mga patunay kung paano ang pagsasayaw ay nagbibigay daan para maging mas malapit ang mga pamilya at maging inspirasyon sa iba na palaging nagbibigay pansin at maglaan ng oras para sa kanilang mga mahal sa buhay. Ipinapakita nito ang halaga ng pagkakaroon ng masayang pamilyang samahan sa gitna ng mga hamon ng buhay. Kung nagustuhan niyo ang video ito, ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang mga kaganapan.